Eight habits or kagawian na hindi makakabuti sa inyong mga private part bilang mga kalalakihan. Hello po sa inyong lahat! Welcome back sa Liz Nurse Organist Channel. Pag-uusapan po natin ngayon sa video na to, uh, yung topic na hindi madalas na ino-open up or pinag-uusapan pero napakahalaga. Ito po yung kalusugan ng uh, mga private part ng mga kalalakihan. Katulad po ng ibang parte ng katawan natin, ang private part ay naapektuhan din ng iba't ibang uri ng habits. Okay po? So, pag-uusapan po natin yan. Habit number one, paninigarilyo. Okay, paninigarilyo. Na alam niyo po ba na ang paninigarilyo ay nakakasama sa daloy ng dugo sa mga ugat po natin? So, kapag ka na, may problema sa pagdaloy ng ugat, naapektuhan po, um, nababawasan po yung maayos na sirkulasyon ng dugo, nagdudulot po ng erectile dysfunction pag nagtagal. So, kung smoker ka, mag-quit ka na para malusog ang iyong private part, ang iyong ari, higit sa lahat, yung buong katawan. Number two, sobrang pag-inom ng alak. Okay? Pag-inom. Ang habit na ito, uh, na pag-inom ng alak, ay para sa iba, sabi nila, nakaka-relax daw, ayan. Pero kapag sobra-sobra na, makaka-apekto po yun sa performance at sa libido. So, uh, kapag ka mag-e-enjoy po kayo, alisin nyo na po talaga yung alak kasi nakakasama naman talaga ito sa iyong uh, kalusugan. Uh, habit number three, diet. Poor diet. So, baka mahi meron po dito, laging kumakain po ng junk food, processed food, okay? Kapag mataas sa processed food at sugar, uh, marami kayong kinakain na matatamis, maaalat, ayan, mga street foods, ayan, makakaapekto po ito sa inyong mga ari. So, mag-focus po kayo sa balanced diet na tinatawag. Para marami kayong kainin na prutas, gulay, lean protein, whole grain, at marami pang iba na masustansya para mag-function ng maayos yung inyong buong katawan. Habit number four. Ito, lack of physical activity. Baka kayo po ay sedentary lifestyle. Yung trabaho nyo, laging nakaupo, hindi na lang, hindi kayo kumikilos, hindi nag-exercise. Okay po? Ang sedentary lifestyle ay magdudulot po ng pagtaas ng timbang. So, hindi po magiging maayos yung circulation ng dugo. So, ang, ta- ang gawin po ninyo, laging maging active, mag-exercise, thirty minutes a day. Okay po, um, nakakatulong po ito sa kalusugan ng buong katawan, ganun, lalong-lalo na sa kalusugan po ng inyong mga private part. Okay? Alam nyo na yon. Habit number five, stress.
Okay? Mm, hindi naman natin maiwasan yung stress. Nandito tayo sa mundo na fast-paced environment. Ang stress, pagla, uh, pagpangmatagalan na panahon na kayo'y nakakaranas ng stress, pagdudulot po ito ng hormonal imbalance. So, so babagsak yung libido. Tinatawag po na kagustuhan nyo sa pakikipag-sexual contact. So, hindi rin kayo gaganahan sa pakikipag-sexual contact. So, alamin po ninyo yung mga pamamaraan para ma-manage yung stress, katulad ng pag-ehersisyo, uh, paggawa ng mga hobbies na, ina- na ina-enjoy po ninyo, yung katulad ng uh, pag-gardening, pagtugtog ng music, pagbabasa, ayan. And higit sa lahat, deep breathing pag kayo ay na-stress, and ayusin ninyo yung mga schedules po ninyo para hindi kayo nagka-cramming. Okay po? Habit number six, hygiene. Neglecting hygiene. Hindi kayo masyadong naglilinis ng katawan. Okay po? Ang hygiene or ang kalinisan sa katawan ay napakahalaga. So, huwag ninyong itong iiwasan. Huwag ninyong pababayaan. Dapat lagi kayong malinis. Kasi kapag ka marumi po kayo, hindi kayo masyadong naghuhugas. Magdud- katulad niyan, hindi ma- naghuhugas ng inyong private part, magdudulot po ng smegma build up. So, nagdudulot po ng mabahong amoy, infection. Nakakahiya ito at hindi ito kaaya-aya. Okay? Siguraduhin po ninyo na kayo po ay maghugas, maligo araw-araw at magsuot po ng breathable underwear. Huwag yung masikip. Okay po? Habit number seven, ignoring medical check-up. Baka ayaw nyo magpa-check up. Maaaring ayaw nyo dahil wala kayong pera o kapos kayo sa mga pambayad or pero napakahalaga na ang pagpapacheck up. It, dapat ito yung maging habitual po ninyo. Kung problema ay pambayad, marami naman pong private hospital, ay private hospital, <laughs> yung mga government hospital na pwedeng libre, uh, wala kayong bayaran. Ang pagpapacheck up sa doktor, lalo na kung meron kayong nararamdaman na kakaiba or napansin na kakaiba sa inyong mga private part, eh napakahalaga para ma-address agad early, early as possible yung mga problems po ninyo. Okay po. Um, kung meron kayong mga follow-up check-up sa mga doktor o kayong mga pinapagawa sa inyo, ay gawin po ninyo. Kung ano yung payo po nila ay sundin po ninyo para kayo ay maging malusog. Habit number eight ay sobrang paggamit ng pornografiya. Okay po, ito po ay Yung sobrang paggamit po nito ay pwedeng uh, magdulot po ng mga tinatawag na unrealistic expectation. May mga napapanood sila na dap, akala nila normal, akala nila tama. Yun pala ay <clears throat> hindi na totoo. Minsan mga acting-acting lang yan and uh, makaka-apekto po yun sa inyong relationship sa inyong asawa and sa pakikipag-contact po ninyo sa inyong mga asawa, ganun din po. Ayan, makaka-apekto po yun sa inyong mga confidence. At nakaka, minsan nakakapagdulot din po ito ng addiction. So, napakahalaga na hindi po tayo gumamit nito or iwasan po yung sobrang paggamit po nito. So, yan po ha, sinabi ko na po, na banggit ko po yung eight habits na um, pwedeng makaapekto sa inyong mga private part. Tandaan po ninyo na kung kayo'y nagpasya na magbago na or magkaroon po ng pagbabagong buhay, ayan, pa, magkakaroon po kayo ng malusog at ayan, ang pangangatawan, especially yung inyong mga private part. So, kung natutunan po ninyo, kung nagkaroon po kayo ng uh, knowledge sa video ito, nakatulong po sa inyo, sana huwag niyo pong kalimutan na i-like, share, and subscribe po para po sa susunod, eh, baka gawa pa po ako ng mga health content na makakatulong po sa inyong tamang pagpapasya. Thank you so much po and God bless. Love you all po.